Welcome Relardz TV. Okay no. By the way, mga ka-idol, naa na pud ko diri sa akong area. Okay. Nakita ninyo ni, mga ka-idol? Wow! Upo og batong. Okay. Ang pangutana diha, mga ka-idol, giunsa nako pagbuhat ang hayhayan o ang gibitayanan sa upo? Karon, kay nakapader man eh. Giunsa nako siya pagbuhat para magbitay ang mga upo ug ang batong? Okay no, kung gusto mong mahibaw, mga ka-idol, humana lang ninyo nigtan-aw ning akong video. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! Okay no, ingani ang akong gibuhat sa pagpader nako, ako na siyang giplanuhan nga butangan nako og bakal para kung puhon magtanom ko, naa na ko'y bitayanan sa akong mga tanom og giing-ani nako pagbuhat. Okay no, sa karon humana nako giputol ang bakal ug kini ako ni siyang bawgon para mao ni akong isuksok didto sa hollow block para maoy mupugong. Sa karon kay nabawog naman ako ang bakal, ako na ni siyang itaod. Okay no. So ingani lang ang akong gibuhat, mga ka-idol no. Ako siyang butangan og bakal para puhon kung naa na ko'y itanom nga mga gulay, na ako'y tauranan sa akong gulay or bitayanan sa akong gulay, tungod kay pag nakapader naman gud ka, lisod na kayo ang gulay kung asa nimo siya i sabit or asa nimo siya i tanom. Mao na nga ako siyang gibuhatan og bakal para pag magtanom ko gulay, naa na ko'y bitayanan sa akong mga gulay. Okay no, humana na akong plastar ang bakal nga akong gitaod. Okay no, sa karon naa naman ko'y upo nga gitanom og ang upo ni turok na. So ang akong buhaton karon, katong bakal nga akong gisingit sa pader, ako na ni siyang butangan og pisi.
Para inig katay sa upo, dinhi na mo katay ang upo sa pisi nga akong gi butang diri sa bakal nga akong gi taod sa pagbuhat nako og pader. Okay no, hapit na gyud ako nahuman og likos-likos og pisi ang bakal nga akong gibuhat diri sa kilid sa pader. Tungod kay kung inig katay na sa upo, diri na ang upo mo katay-katay. So ingani lang ka sayon, mga ka-idol, no, kung magbuhat na mo pader, planuhan niyo daan, taurin ninyo bakal para naikatayanan ang inyong mga gulay. Okay no. So nakita ninyo ning kani akong gihigtan. Mo ning upo nga akong gitanom og kini dako na. So ang akong gibuhat karon, ako ni siyang higtan og tie box or PC para kung baga ako siyang butangan og guide ba, para inig katay niya diri siya mo katay padong diri sa PC nga akong gibutang diri sa bakal, para dinhi na siya maglikos-likos, para ang iyang tubo gwapo ang iyang tubo sa upo basta isabit siya o isang-at siya or ihanger. Okay no, sa laktod nga istorya, mao na ning porma sa akong upo nga akong gihigtan. Ni katay-katay na siya og kini namunga na. So ing-ani lang diay kasimple, mga ka-idol, no, nga kung magplano diay ka sa imong plano na ay mubunga. Ug ang akong upo karon, mga ka-idol, dagko na og kini pwede na siyang harvest.